Ang
Yan pala, ang anong tawag dyan?
Macau Tower.
Macau Tower.
Ay, anong ano dyan, nasa loob?
Mga souvenir, restaurant,
Ganun, meron sa loob niyan?
Oh, tapos yung saan yan yung ano doon,
mall, oo.
Malaki yan?
oh, yung parang ano yung bungee jumping, ano ba?
Jumping?
Jumping, no?
Oo, diyan sa pinakataas.
Maganda pala siya pag gabi, no?
<clears throat> Maganda siya pag gabi.
Maganda nga paggabi kasi daming ilaw.
Gabi talaga ang ano, maganda.
Dito pala magandang ano eh, galaan eh, hindi natin ginalaan kahapon.
Oo, di natin.
Kasi dito kami pupunta kahapon, na ano kami, naligaw kami, sinakyan namin.
So, kung nandito yung dalawang maestra na kasama natin, no, di yung kakatigil na kakapicture.
Be, hindi ko kasi alam kagabi na naglakad lang pala kayo ni Kumare papunta dito. Eh, di ko alam.
Nag-shuttle kami doon. Pero pwede lakad, Madali lang.
Ah, nag-shuttle kayo. Nag-shuttle pala kayo. Kaya pala sabi nila, ano lang yun sa may ano lang yun.
Dami pala.
Big flower, ay big umbrella to eh.
Ba't ang sabi nila sa may ano daw, sa may Taipa?
Anong Taipa? Ang Taipa malayo.
Sabi niya sa Taipa pa yun. Kaya ang
Macau to eh.
Camera?
sinakyan namin 26.
Ano to? Camera yung nasa gilid mo?
Oo, lahat camera yan.
Camera.
Lahat dito nakakamera kahit lakad mo.
Camera yan. Oo.
Kaya nga wala kang ligtas eh kapag may kaso ka dito.
Kaya nga si ay kumare <laughs> nag 1, 2, 3 pa sa bus. <laughs> Ang kapal ng
May camera din doon. Nasiksik lang siya doon kaya di siya nabuko. Pero pag nagkaano ka dito, mahirap.
Oo. Mahirap magka-violation ka tapos turista ka kaya.
Foreigner ka pa din.
Mm.
Unting ano lang.
Turista, nakakatakot kaya mag
May mas malala pala sa Pilipino yung Sri Lanka.
Oo, iba nga ang ano ng sarili ang
Iba kasi ang
Ano yan siya? Tawag nito? Yung visa niya doon working.
Oo, working.
Mahilig kasi si Mari magkuha-kuha ng hindi sa kanya.
Mm.
Maski kahit sa rep. Di ba no sa inyo?
<laughs> Oo.
Ako pag hindi sa akin, nakakahiya. Dapat magpapaalam ka.
Magpapaalam ka. Ako nga kahit mangkok, 'di ba, nagpapaalam sa pahiram dito na.
Uy, kumain kayo ng ano ah, yung kiwi bukas.
<chuckles>
Kasi dalawang balot yun.
O yun ka
Dito mura.
Pagbalik ko, walang laman eh.
nahiya talaga ako magkuha-kuha.
Oy, alam mo ang kiwi sa atin ang mahal-mahal.
Oo, mahal ng kiwi.
Oo, mahal.
Dito mura lang.
Tapos ano na, oh, hindi na juicy, dry na siya. Kahit yung mga
Mamaya bulok na mabulok na naman yun.
yung mga carrots ganun eh, dry.
Ay, may orange pa nga doon si mama. Di man kinain.
Sa amin yung bulok, ano, bubo eh.
Bubo.
<laughs> Bubo. Ang bubo ng bulok.
Bulok. Bulok.
Bulok.
Bulukan ni mo eh.
Bulok ka mo.
Bulok sira.
Oo.
<laughs>
Bulok sira.
Bulukan ni mo eh. Ibig sabihin, ang bubo mo naman.
Bulok sira pa.
Iba-iba talaga, no? Sila, Ilongga man si Ann.
Pero pag makarinig ka ng mga salita ba, matatawa ka na lang kasi iba ang meaning eh.
Ilongga kasi ako.
<clears throat> Video ka? Baka naririnig ako dyan.
Mm. Hindi naman nila yan maano, mabusesan kung sino yan.
Napaka-sexy pala ang may-ari ng boses na yun.
Alin?
Hindi na mabusisan.
<laughs> Napakasi.
Nalaman napaka-sexy pala.
Ay, ito dito rin pala yung mga ano oh, yung boat, sailboat,
Ano yan? Nire-rent din yan?
Dragon yung ginagamit ko, dragon boat.
dragon boat. Ah, yun yung ginagamit niya.
Dito kasi nag-aano ang mga atleta sa Macau.
Dragon boat.
Ah.
<clears throat> Kahit sa Pilipinas mayroon.
Hmm.
Dami pasyalan dito, no?
Hala, ang lapit lang pala. Maganda pala dito sa San Malo, no? Kasi ang daming pasyalan.
Ganda. Lakad lang. Andun yung way ng, yung dinadayong church.
Oo, lakad lang. Oo.
Yung dinadayong simbahan.
Ano yun? Catholic yun? Na,
Catholic yun. Ano, <laughs> temple.
ah, temple.
Tapos yan yung bahay ng, ano, ng Prime Minister.
May purpose talaga nandito kasi kung halimbawa di dyan kayo makatatawirin lang.
Ah,
Pasyal mo mga bata.
oo. Kaya nga sabi ko sa kanila, oh, mag-ano tayo para magala tayo ni Miles kasi gabi lang yun may time.
No? Pagbalik, no?
Oo, gabi lang kasi ako.
Gabi lang siya may time.
Yun nga eh, sa win sana maganda yun.
Anong tawag nito? Tent ba to?
At least sa sunod alam na natin.
Umbrella, big umbrella. Hindi to nasisira. Ano yan eh, talagang bakal yan eh.
Oo, at least
Bakal yan eh.
Ano to?
sa sunod alam na natin, no.
Yung plastic?
<clears throat>
Ano yan?
Bakal. Bakal yan ang ano. Ano yan na, basta bakal yan na.
Wala siyang brace ah.
Manipis. Oo, parang yero na flat.
Oo, bakal yan eh.
Flat na yero.
Talagang sinadya kahit bumagyo, hindi yan nasisira. Tiga, ang tibay niyan.
Anong ano dito? Anong event dito?
Oo, flat na yero to.
Ano, halimbawa mga Pilipino, nagsasayaw-sayaw, nagiinuman, pag beer.
<clears throat>
Di, anong purpose na nilagay ito?
Siguro, silungan.
Silungan?
Oo, attraction ba?
Ah, pag umaga, nagaganyan-ganyan dito.
Pasyalan?
Tai Chi.
Ay, Tai Chi.
Yung mga Chinese.
Qigong.
Ah, yan, pag mainit na.
<laughs> Nagta-tai Chi.
Yan ang mga ano ng ano, exercise sila dito.
Pag may pamilya ka na, masarap talaga pag ano.
Dito tayo magpicture, oh. Yan oh, sa building na ayan, ganyan. Inggitin natin yung mga nasa airport. <laughs> Inggitin natin yung mga nasa airport.
Lakad-lakad kami.
Ipasa mo sa group.
Kaya nga.
Grabe na sila, ano, Chef Joe, nag-date talaga dito. Eh. Sana all.
<laughs> Sana all.
Date sila. May nagsasayawan.
<coughs> Mga Pilipino nagiinom.
O mga nag-aano sila, oh,
Mga Chinese din. Nagtatambay dito, lakad.
Ay, may ano pa pala yan, daanan
oo, ayan oh.
Oo.
dyan.
Hmm.
Ano to, pier?
Mm, ganda oh.
Oh, hindi. Ganyan lang, eh, mag-exercise ka, seaside.
Seaside. Oo, seaside.
Mga Pilipino yan?
Promenade, promenade.
Halo-halo yan. May Chinese.
Halo-halo. Ayan mga Pilipina oh, naka-videoke.
Ayan, Pilipino. O, akin na, picturean ko kayo para makapunta
Ay, picture na tayo.
Sarap ng hangin.
na tayo sa Macau Tower.
Sarap nga ng hangin.